At dito po natatapos ang ating laro. Ang first natin, si kapatid, anong pangalan mo?
Joshua Hayag po.
Napakatulin na ito. Second po natin, EJ Santiago from Marikina. Sino ang third natin? Oh, Rod Sarredo. Team Corsa. Fourth place, Matthew Leopanto Cycling. Siyempre, nag-iisa pinakamalayong dumayo, guys. Max De Leon. Team Valenzuela.
Hello guys.
Siyempre, bata ni Mayor Rex. Alright.
Alright.
So ito guys, yung nag-first natin ngayon, no? Pinaganda mo ba tong laro na to?
Pinagandaan rin naman po, pero hindi ganun ka.
Pinaganda. Next, last year ba last week, di ba? May laro. Andito ka rin ba last week?
Opo.
Pang ilang ka last week?
Panglima po ako eh. Sabay yung...
Panglima, tapos ngayon first na.
Hindi po.
Dumayo ka last week, pang ilang ka?
Wala.
Ngayon, pang ilan? Wala rin.
Wala din.
Sabihin mo,
Ay, wala to.
Hindi, nung nakaraan po kasi, kaya ako panlima kasi may sprint lap po sila kada third lap, may sprint lap.
channel to subscribe. Pang-anim ako nung una eh. Pang-anim ako nung nakaraan eh.
Ako po yung kumuha nung sprint lap, sabay nung, opo, nung last sprint na.
Kaya ubos na nung ano sa last na. So ngayon, bumawi ka ngayon.
Opo, pinagandaan ko po eh.
Oo, siya pala yung kumuha ng ano, nung
Sprint lap.
Kaya nung last na, ay na.
sprint lap, yung tinagos ko.
Opo, ayun.
Wala na.
Tinagos ko yun eh.
So ngayon, bumawi guys. Ano pangalan mo ulit?
Joshua po.
Team Ray Bikes. Napakatulin guys, oh. So alam nyo na next week ha, laro ulit. Ito na babantayan nyo. Paper tayo ulit.
Lagot. <laughs> Iyo, salamat po.
<laughs> Joke lang. Nice game.
Bantay ako eh.
Nag-enjoy ba kayo guys? Nag-enjoy ba? Nag-enjoy ba? Nag-enjoy ka ba kapatid? So ayun oh, ingat.
Siyempre, nag-enjoy kami.
Salamat sa mga nanood oh. At yung photographer natin oh. At ang ating kasama.
Salamat eh.
Kamusta laro? Pang ilan?
Ewan ko. Salamat eh.
Lumaro ka kapatid?
Hindi po.
Parang malungkot ka.
Bumubuga ng yoga flame. Ah.
Toilet, binabati ko nga pala si Daniel Swanko and Jesse Bukol, Pampal Trip Family.
Two joints. Bumubuga ng yoga flame. Yoga flame. It's bukoy na kuy-koy, swabe ang landing. Initial D, kaya swabe ang handling. Inikot ng inikot, ikay nahilo-hilo.
Okay guys, next rider natin, Max De Leon from Valenzuela. Ito po isa sa mga masisipag ngayon na fixed gear rider. At ayan po ang kanyang bike, S-Slope, LB down, Alpina fork, wheelset, magkaiba. Ano yung wheelset mo sa likod?
RS11.
H plus 1, 4 Rairo, Arrow na Hubs,
H plus and Aero. Tapos yung harap, Arrow hubs, no? H plus Aero, Arrow hubs yung rear niya. Tapos yung pangharap niya, pang road bike, no? RS ano yan?
RS,
11.
RS11. Tapos ang saddle, ano yung saddle mo? Specialized?
EC90, EC90 na ano, ito, buka.
Ano na? EC90 na bumuka. Tayo. Tapos, Cinelli bar tape, ay Cinelli stem, 120 ba yan?
Ah, 6,
Negative 6. Tapos ang drop bar niya guys, FSA Wing Pro, size 38 yan.
size 38.
Saan ka naka-score ng size 38?
Ah, bigay lang yan.
Bigay lang. Tapos ang cranks niya guys, Andel na cranks, tapos piece na chain ring, 51 teeth.
Piece na chainring, 51 feet.
Tapos ano yan, chain mo?
YBN, tag 250.
Yun, saan ka naka-score niyan?
Tagal na yan.
Tagal na.
Sa amin lang.
Okay naman.
Oo.
Kay Boss Mark.
Tapos, naka-fix-fix ka pala, no?
Oh, 15 yung kabila, guys.
Naka 15 yung ano guys, oh. Ito yung ano yung pinanlaro mo ng Reyna? Ano combination?
51-15.
51-15. Meron palang fix-fix na araw, ano? Kala ko fix free lang. Parehas nga pala kami ng setup niyan guys, oh. Ayun, oh. Slope 1, slope 2. Pati ang Kuya Unting natin, naka-slope din to. Hindi lang dala, naka-MTB ngayon at lalaro sa Friday kay Kuya Archie Mapa. Tuna price. So ayun lang, mabilis ang bike check lang at pababa na kami. Bye-bye. Appear tayo.
Bye-bye, guys.
Yun.
Dito.
At kay Kuya Unting, mga ensayado to.
Hilo-hilo, Pinay kumalambing parang taga Iloilo. Madaming problema pero may
So ayun guys, so what's up, what's up? Magandang umaga sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa Garden Cottage. At kasama natin si kapatid. Pangalan mo?
Andre Reyes.
Andre Reyes. From Cainta, ano? Cainta?
Cainta.
Ilan taon na si Kuya Andre?
16.
16 ka lang?
16, 16.
Sure ka?
Hindi, 18 na ako, 18.
Yan.
plan. Madalas mag-isa, kala mo lang may
So ayun po ang bike niyo. Piplex lang natin. Napakaganda. S-Works. Anong S-Works? Anong model yan?
McLaren Bench.
McLaren. Anong model na yan? 2017, 18?
17.
17. Napakaganda guys. So repainted na, no?
Ah.
Ang tumira si... Sino tumira niyan?
Joy Ibala.
Joy Ibarra ng San Mateo. At ang group set niya guys, 105, ano yun, 700 ba?
At 7,000.
5700?
Alwa.
Ah, R7000 yung ano, crank.
STI lang ulit.
STI lang yung ano, old model. Tapos naka, ano yung wheelset mo?
CNC.
CNC, no? 40 mm.
Ah.
Tapos naka Labici na saddle.
Ano?
Ah, naka-compact ka na ano, 50 ba yan? 50 tapos 11. Parang ang liit ng cogs mo, ah. Ano yung cogs mo?
1128.
1128. Ultra Sport na gulong, no? 25C.
Ah, 25.
Continental. Naka, ano tong stem mo? 90 mm ba? 100?
Uno.
Uno stem na 100 mm.
Negative 70.
Tapos yung Aero seat post. Kasama na to sa ano, no? Sa frame.
plan. Madalas mag-isa, kala mo lang may
Bakit ka naman nag-ensayo rito ngayon? Naglalaro ka ba para sa Friday? Palaro ni Kuya Archie Mapa?
Subok lang, subok lang.
Yon.
Testing lang.
Teka lang, lumaro ka 2 weeks ago ah. O 3 weeks ago na yon.
Ah.
Kamusta pala ang <laughs> laro mo nun 3 weeks ago?
Wala. Tukod.
Road bike ka rin nun? Ayun. So ayun guys, so may laro tayo tuwing Friday dito sa mga gusto magpapawis. 20-20. 20 ba o 50?
50.
So 50 lang ano. Tuwing ano, every Friday guys, ang ano natin, ang starting line dun sa may Boso-Boso. Tapos ang finish line sa Radar.
clan. Payat na nakakap, wala akong backup. Kasama girl mo, sa akin todo ang yak.
Hindi nyo nitatanong si Kuya Andre natin ang isa sa mga ano ba yung na pwesto mo sa motor-motor na yan?
Mga GP.
GP, Yamaha GP, isa ka sa mga ano no, young rider ng Yamaha. Sino kati mo? Yung taga Taytay? Kati mo ba siya? Si Kyle?
Hindi, sa ano, international yun, si Kyle. Kyle Pass.
Ah, Kyle Pass. Ah, mas maano siya.
Ah, mas mataas yun.
Mas mataas na siya.
Nag-ride ba ngayon si Kyle? Nagbabike pa rin ba?
Wala eh. Di nagising.
Hindi nagising. Pero nagbabike siya, active pa rin yun.
Ah.
So, ayun guys, abangan nyo. Yun yung next interview natin kasama ang kanyang motor, pati ang Kuya Andre natin pag nandun tayo sa kanyang mansion sa Cainta. Hanggang dito na lang at bababa na kami. Appear muna tayo, Kuya Andre. Alright.
Eksakto ang aking bigay, kaya butal. Bishop ang aking galaw, diagonal, the few, the proud, ako'y isang marine. Kahit hindi allowed, ika'y sabog na rin. Anong patakaran? Walang patakaran. Tingin sa ipon hanggat ako'y matangkaran. Dumadating sa akin kahit ayokong fame, pero ganun pa rin bumubuga ng yoga flame.